Pakialam. Love. Walang pakialam, oh. Nagtataas pa ng kilay.
Wala pa ng kilay, bugoy.
Ah, bugoy. Look! Psst! Patayin ko kaya yung cellphone mo.
Nagamit ka sabon?
Kain ka ng ano? Kain ka ng... Bye-bye. Look, bye-bye. Wawa naman yan. Gusto sumama. Oh? Hindi pwede sumama ang baby eh. Bawal ang baby doon sa work. Kiss na lang. Kiss. Kiss. Mm. Mm. May pag-kiss pa kay Papa eh. Hindi nga, pa-kiss nga daw kay Papa. Mm. Mm. <laughs> Bye-bye. Bye-bye ka raw. Bye-bye. Mag-work si Papa eh. Pag day off na lang, walang pasok. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Look, look. <laughs> Oh, huwag ka na sumampa dyan, mahulog ka.
Iwan mo na yan.
Nandiyan naman si Lolo, si Yoyo. Oh, bye-bye.